Magandang magandang umaga sa inyong lahat. To this video guys, meron lang akong mahalagang bagay na sasabihin sa inyo, no? Regarding ito sa isang kumpanya ng mga cell sites, no? Ayan, kung hindi nyo pa nadinig, ayan, ito po ang Third Community Tower Project. Okay? Ayan. Ulitin ko, Third Community Tower Project. Ano to? Ayan. Guys, itong kumpanyang ito, sila itong nagpatayo ng mga tower sa mga cell sites, no? Kung merong Globe Tower, merong Smart, merong mga cell site, tower cell site, ito rin, yung itong bagong, ang pangalan ay Third Community Tower Project. So anong meron dito guys? Ayan. Ito po ay para sa taga Samal or kahit sa Davao, sa Mindanao, no? As long as meron kayong lupa, okay? Lupa na merong titulo. So titulado ay yung lupa nyo, tapos 300 square meters lang kailangan ng kumpanyang ito. Anong gawin natin yan guys? Paano tayo makabenepisyo? Anong benepisyo ang makukuha natin dito? Okay, ayan. Sa kontrata ng kumpanyang ito guys, ayan, arkilahan nila yung lupa mo, di ba? Arkilahan nila ng 5,000, ano, 10,000 a month. Pero bukod yan, tatanggap ka muna ng malinis na 5 million, no? Contract in 30 years. Itong 30 years kontrata. Ibig sabihin, sa loob ng 30 years, sila ang hawak ng iyong lote, ng lupa na may ano, may title, no? Kailangan talaga naka-title sa'yo. Okay. At yan ay nag-aabang sila ng ano tawag nito? O, nagre-renta sila ng 10,000 a month for you. Pero bukod dyan, ulitin ko, meron kang matatanggap na 5 million pesos. Yan. So maganda yan sa mga taong sinabi ko na na merong lote na ganyang kalaki at titulado. Yung nakapangalan talaga sa'yo para ikaw ang mismo ang siyempre mag-claim sa perang yan. So paano yan? I-process, PM lang sa akin guys, no? Hindi to scam ha, hindi to scam. Maraming nagreklamo, sabi nila napuntahan daw sila pero hindi na binalikan. Alam niyo kung bakit? Idaan pa kasi sa proseso yan. Kung halimbawa yung location nyo ay walang hindi malakas ang net doon. So paano nila Di ba? Di ba kay tatayuan ng tower dyan kung alam nila na kwan, na mahina ang net dyan. So, ganun guys, isa yan sa mga, kaya nga apply tayo, no? Pero mga requirements, PM lang sa akin, meron tayong requirements. Pag yan ay nagustuhan ng kumpanya, yan, biglang yaman ka sa 300 square meters lang na lote. Okay? Hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa panood at God bless us all. Bye-bye.